Ito oh, ano kaya to? Kurtina na. Ah, kurtina na naman.
Oh my God!
Ay, dalhin na naman natin ito mga kapilingon dahil ay, ang ganda. Oy, talagang blessed talaga ako sa kurtina ba. Ay, dalhin ko talaga ito. Bahala nagmapuno ang bahay namin. Namin, oy, ang sosyal ng kurtina oh. Ganito oh, may pasirkul-sirkul pa. Ay, dalhin talaga ito ba. Ito mga kapilingon oh. Iano ko na lang. Sana ito, nakakuha tayo ng bag na pandagdag ito sa ano, sa Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayong araw na naman ito mga kapilingon ay another ikot-ikot at liraw-liraw na naman sa ating mata ang gagawin, no? <laughs> Sana, sana hindi nagsawa si Mister Bean sa atin ba dahil nako, parang <laughs> lubos-lubos na natin ang lahat. Walang-wala na si Pilingero sa buhay. Palagi na lang nag-ikot-ikot ba? Kahit minsan masakit na nga yung paa. Ay, laban lang oy. <laughs> Dahil mahirap lang. Ay, tawid muna tayo, no? Let's go mga kapilingon. Update na lang tayo mamaya pag makapunta na tayo at makakita ba sa ating budlat na mata. <laughs> Sana effective yung liraw-liraw na din ngayon. Flexing-flexing muna tayo sa ating mga nakikita eh. Habang naglalakad pa ba. Ang sapa nila ba? Dito tayo ngayon sa taas. Dito na naman tayo mag ano, <laughs> magpabadlong. Sadyang dito na talaga umiikot ang buhay ni Pilingero. Trabaho, mamasura. Ay at least <laughs> enjoy tayo. At nagandahan talaga ako sa kanilang mga laruan dito mga kapiling, no? Ah, may bata. Minsan lang ako makakita ng may maglalaro kasi dito. Ano lang kasi, palaging walang tao yan ba? Ngayon meron. Father and son. <laughs> Huwag na lang natin i- i-flex kasi baka ano tayo, mabayolasyon dahil for the privacy ba. Diretso na lang tayo. Kasi malayo pa ang ating lalakbayin. Uy, lalakbayin. Napansin nyo ba mga kapilingon? Ako lang talaga ang nag, nag ano dito ba, nagtikaw-tikaw. <laughs> Ako lang ang gumagala. Mga tao busy. Mga busy dito, wala kang makikita kahit saan ba. Sana ganito rin pag mamasura, no? Para hindi na mag-ulaw-ulaw sa pilingero ba, hindi na mahiya-hiya ba kay minsan madadala sa pressure, oy, magkamali-mali tuloy. <laughs> Patuloy na lang tayo eh. Sa gilid mga kapilingon, no? Sa sulok ba may nakita ko dito ano, isang L G na vacuum. Hmm? Complete accessories pa naman siguro to. <laughs> Ay, katulad, ay, umaandar pa nga.
Umandar ba mga kapilingon? <laughs> Nakagulat. Maraming vacuum talaga dito eh.
Sana all.
A few moments later.
Dito na naman si Pilingero. Kinakabahan na naman. <laughs> Sana meron tayong makuha ngayon, no? Para maano ba? Naging suki ko na talaga ito dito ba? Sobrang kapal na talaga ng aking mukha. <laughs> Hindi na siguro nagtaka yung may-ari dito. Sana may makita na naman tayong bag, no? Mukha talaga akong bag ba? Ay, maraming laman ng bin. Tingnan natin. Kaya ilagay muna natin ang kamera sa baba. Sit up, sit up is the key lang muna tayo dahil minsan pa, ang tagal ko makasit up, oy. <laughs> Ano tuloy? Parang sabi ko ba, ang hina ng ano eh, ang bagal ba, tapos gusto ko sana kasi para mabalik, bilis-bilis ba, para ano? Kasi kakabahan, nahihiya tuloy ba ganyan. Overthink na na si Pilingero. May mga tao kasi. Ayun, tingnan natin ito mga kapilingon. Parang ano ito mga kapilingon? Parang damit. Tingnan natin. Ang mukhang basurirong na ano na, <laughs> nararatol. Gamit na gamit talaga si Haring Tinidor. Ay, si Magic Tinidor. Sana makakita na tayo ng one million, no, para uwi na tayo agad. Ito oh, ano kaya to? Kurtina na. Ah, kurtina na naman. Ah, dalhin na naman natin ito mga kapilingon dahil ay, ang ganda. Oy, talagang blessed talaga ako sa kurtina ba.
Sana all.
Ay, dalhin ko talaga ito. Bahala nagmapuno ang bahay namin. Oh, ang sosyal ng kurtina, oh. Ganito, oh, may pasirkul-sirkul pa. Ay, dalhin talaga ito ba. Ay na. Nako, ang dami ng ba, ang dami ng bahay. Ang dami na namin kurtina. Kurtina na naman. Ah, punong-puno sa kurtina ay.
Sana all.
Dalhin na talaga natin ito. Dalhin natin yan dahil masayang mo din pag hindi natin dalhin ba. Mapagtiisan pa to eh. Ang daming kurtina. Year of the curtain. Year of the curtain. Ang dami talaga mga kapilingon, oh. Dalhin talaga natin natin ito mga kapilingon dahil patay, lupad yung plastic. <laughs> Hindi ko na talaga matupi na maayos. Ang hangin kasi. Ang lakas kasi ng hangin tapos ano pa ni Pilingero ba? Tingnan, din, tinitingnan talaga ba? Kaya ilagay na natin ito sa ano? Ilagay na natin yan sa bag. Kunin natin yung bag para ma para maano na. Ito, dito rin ito galing tong bag na to. Binigay ito sa ano ba? Ilagay na natin sa bag para makakuha pa tayo ng iba.
Tinataka na yung may-ari ba? Wala, may kawatan ng basura. <laughs> Yung kinatakutan ko. Ganon, kaya tingin pa tayo sa ano, sa ibang, itong isang plastic na ito parang kurtina rin. Nako, mag, magiging kurtina factory ng ang kwarto ko doon ba? Ang daming kurtina. Sobrang gusto ko din ang kurtina dahil ano to, gamit na gamit to sa bahay eh. Kahit, kahit ano to, mahal to eh. <laughs> Mahal. Kahit basura mahal, naloko na si Pilingero. Tingnan natin ito. Pero puti man eh. Ayoko ng puti dahil maano man, madali makita yung buling ba. Gusto ko yung ano na lang, yung color-color ba, para kung may buling hindi mahalata. Ano eh, higpit ng pagkatali eh. Kurtina rin na ano, parang ay ano, parang kumot pala mga kapilingon. Kumot. Kaya wag na to. Wag na puti kasi ayoko ng puti. Na okay lang kung ano, hindi din man kabaguhan. Okay din puti basta sobrang bago or ano ba. Kasi pag puti kasi, ano kasi yan, puti ay mahirap kasi madali makita yung mansa ba. Kumot lang. Kaya tingin pa tayo sa ibang plastic, maraming laman eh. Kaya yun. Ano, hihanap tayo. Sige, good Pilingero. Makitaan ka sa tag-iya ron, sabihin, ang daming ramyun eh. Dito, ang daming ramyun mga kapilingon. Tingnan natin baka hindi pa, baka hindi pa expire. Or kung expire na, uh, walang swerte. Baka bubula yung bibig. <laughs> Hindi tayo makabasura. Ano, di kasi ako sige, taghangin. Sobrang lakas ng hangin ngayon. Tapos, ano, ano ba tawag nito eh? Natakot ako pag ano, hindi ko talaga, hindi ko magbilis-bilis kasi baka mapalin sa hangin ba, maano, makakus tayo ng kalat. Kaya kailangan din mag-ingat dahil naka ano daw, hindi natin abusuhin ba. Hindi nga ako sinasaway tapos abusuhin pa. Ano, ito, anong expire nito? Ay, hindi pa expire. Ay, expire na pala. Kaka-expire lang, March twenty-five. <laughs> Hindi pa expire, sayang, no? March twenty-five, sayang, expire na. Okay, oh, ang dami, oh. Ito. Asan ba expiry date nito? Ah, twenty twenty-four pa to, oh. Ang dami pa nandito sa laban, pero wag na natin eh, ano, ubusin, i-flex lahat kasi ang dami. Tapos expire naman. Ito, oh.
Naloko na mga kapilingon, may bag pala ako nakita tapos naputol sa ano ba? May ano kasi, may emergency alert kasi dito pag ganyan, maputol yung cellphone ko. Ito pala, may nakakuha tayo ng isang bag. Sayang yung ano ba? <laughs> Hindi natin nakikita. Naloko man yun ay. Sayang, hindi ko na-check kasi. Dampot lang kasi ako ng dampot. Ito, ito mga kapilingon oh. Iano ko na lang. Sana na-late man tayo nito ay. Na wrong turn man. Ito, nakakuha tayo ng bag na pandagdag ito sa ano, sa anong tawag nito eh? Sa ano yung nakuha natin na kurtina. <laughs> Na-loading na. Kaya lipat tayo sa baba. Loko man tong ano eh. Dito na naman tayo. Ay may laman ang bin. Tingnan natin kung may ano ba tayo. Choosy kasi tayo eh. <laughs> Tingnan natin. Baka mayroon tayo ditong swerte din. May kurtina na tayo at saka ano. Yun oh, parang pangligo ng dagat ba yung blue at saka pula. Ay si Del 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 Torres. Tingin na din yung pilingero. Kaya let's go. Diving, diving is the key. Let's go. Kaya let's go na. Tingnan natin baka mayroon naman tayo makitang one million dito. Ay, ang cute ng teddy bear. Ito mga kapilingon, no? Sobrang cute mga kapilingon. Ito oh. Ay dala talaga ito. Dalhin talaga natin ito. Sobrang cute man ito oh. Ay dalhin talaga natin yan. Oy, automatic. Yan ang naunang napansin ni Pilingero ba? Ang dami ko ng stuffed toys. Ay sana all. Maraming stuffed toys. Pero para siyang piggy bank. Ay parang baterya pala. Siguro tumutunog siguro yan pag ano. Pag may baterya. Kasi may ano man sa lubot ba. Tingin pa tayo dito. Baka meron pa yung kasama. Baka hindi lang nag-iisa. O meron pa oh. Pero wag na ito tadalhin ay para man tong uod ba. Sobrang cute din ang uod oh. <laughs> Natawas Pilingeros kanyang sarili eh. Stuffed toy. Nadagdagan na ang ating ano na. Nadagdagan na ang ating nakuha ngayon. Thank you Lord. Meron na namang nakuha sa Pilingero. Pero itong ano, wag na natin itong dalhin. Ano to eh. Yung ano na lang, yung isa. Kasi punong-puno na din yung ano natin. Kasi malaki kasi yung agaw space kasi yung kurtina kanina. Ligpit, iligpit natin pag ano. Huwag natin ianlayaan ano kasi ang lakas ng hangin. Maraming popcorn sa loob. Meron pa sa taas, marami pa sa taas. Ito. Tingin pa tayo dito. Ito parang wala lang, pagkain lang. Maano kasi makikita lang kasi. Kaya ano nito ano na. Transpa, ano lang kasi. Ano ba to? Parang bag.
Ay, hindi pala. Akala ko bag, baso pala. Ito mga kapilingon, meron din dito mga kapilingon. Ito oh. May nakita nga akong sapatos na. Pero ingat lang ako kasi sobrang lakas talaga ng hangin. Ulit-ulit, no? Ayoko kasi maano eh. Maano sila sa akin ba, ma-open kasi hinayaan na lang nila ako dito. Palagi na ba ako dito nakapamasura. Parang sobrang blessed ko na sa part na yon. Hindi nila ako sinaway. Nakabalik-balik na ako dito ba. Kaya hindi ko ano, hindi ko abusuhin. Talagang ano, ito oh. Ang cute ng damit, pang bata ba to? Ah, short pala. Ay magagamit talaga to sa mga bata. Ay parang loose thread man. Ay maganda pala. Akala ko loose thread garterized. Ay garterized. <laughs> Stretchable pala. Ay dalhin natin yan ay. Pirno sa teddy bear. Ito eco bag. Ito muna natin. Eh ganun muna natin. Ay. Nakalipa rin kasi. Ito rin mga kapilingon oh. Ano siya? Vans. Maano rin. Garterize din. Dali natin bago. Bago pa kasi. Bago pa kasi oh. Ang, ang, ang bango pa. Parang bagong laba. Ito rin eh. Ito rin oh. Dalhin din natin yan. Dagdag natin sa ano yan. Maganda man. Ito rin oh, spaghetti. Ang sexy-sexy oh. Oh, natuwad na. Ito rin. Nadala rin. Naku, punong-puno na tayo ng bag nito ngayon. Pero ito parang crop top man to ay parang wag na to kasi ano man. Luma man. Ito rin parang duster. Wag na to eh. Ito rin spaghetti. Parang mang loose thread na ano, ano ba? Anaran ba? Wag na to. Ay, hindi man spaghetti, ano pala. May cute na sapatos dito oh. Nadala na naman tayo pambata. Dali natin ito. Branded pa. Hmm, sobrang bago pa. Dali natin ito, ilagay natin sa ano. Ilagay natin sa bag. Ito, ilagay natin sa bag para ano. Kanina pa ko hila ng hila dito sa plastic na ito mga kapilingon. Sobrang bigat kasi natabunan sa ibang plastic. Mga, sa, mga umbrella kasi. Mga payong ba kaya. Baka malay natin may, may maganda dito. Hindi natin malalaman pag hindi natin tingnan. Pero pag hindi siya matupi, yung pa-straight lang na payong ay huwag natin dalhin kasi kailangan natin yung matupi lang para maano ba, mapile natin sa box. Pag ganito mataas, hindi man siya pwede ano, hindi man siya pwede matupi dahil ano man ay hindi natin dalhin. Pero tingnan natin baka ano, ang hugot po ng pagkatali nito ay.
Naloko naman eh. Ito na mga kapilingon. Ano na, nakuha ko na yung tali ba? Lagpit ng pagkatali ay. Hindi man siya foldable. Ito, maayos pa talaga ng mga payong na dito. May price tag pa to. Oh. Ano pa? Hindi talaga nagamit ba? Naluma lang siguro doon. Sayang, ang ganda pa naman sana oh. Tingnan ko, atubang talaga. Hinarap ko talaga yung ano nila ba? <laughs> Hinarap ko na yung hindi ko pa alam dahil sa high-tech ba? Hindi ko alam paano. Paano to pa bukharin. Naloko na. Ang bago kasi, ang bago. High-tech kasi yung porma ng payong na to. Naloko na. Hindi na mabukhad ba? May nakakaber. Ay, ito pala. Paitan yung taga-bukid tayo. <laughs> Oh, sobrang ayos pa ng payong. Uy, parang hindi ako nakita doon ah. Naloko na to. Eh, ganun na to. Ganyan. Ayan, sayang oh. Ang bago pa ba? Girl na girl. Pero na hindi man matupi. Sayang oh, ang gaan pa naman. Mag-ano siya ba? Hindi siya mahirap dalhin. Sayang. Walang ano. Hindi man pwede ito sa box. Kasi ano to ay magbansiwag. Ay, maghanap tayo. Baka meron ditong iba na matupi. Ay, lahat talaga pataas. Walang ano. Walang matupi. Ito, sira man to noon. Itong matupi, kunti, pero sira man. May kalawang na. Pagdating sa Pilipinas, napudpud na to. Hanap pa tayo? Baka may tabunan. Ito rin, ganun din. Sayang. Wala, kaya balik natin to sa loob ah. <laughs> Ang bigat pa naman ito. Yan ka pilingero. Anong tingin-tingin-tingin mo sa basura na payong, di. Yan katuloy. Tubo ka talaga. Napalaban. Ito rin oh. Baka mayroong bag. <laughs> Bag na addict lang. Hindi ako nakamove on sa bag ba. Sunod-sunod kasi yung araw na yon, mga bag na dala natin. Kaya yun, na, na ano, pilingero, na excited sa mga bag. At least ngayon meron tayong nakuhang bag. At saka ano, ito wala na. Ano na talaga. Ah, meron sa ilalim. Tingnan natin, baka ano na to, ito na hinahanap ko. Hinahanap.
Punong-puno sana tapos natabunan. Baka sabihin ba, hoy! Senyor, Senyor Pilingero, anong ginagawa mo sa basurahan namin? Bakit mo yan binubungkag? Nabubuang na kadiha, sabihin ba ganun? Kuutin na lang natin. Ay, kuutin. Huwag na natin ito dalhin sa baba. Kasi maano lang kasi siya, ma makuha lang ba? Pula kasi na-attract ako nito ba? Na-attract. Ito ba oh, nakalagay pa sa plastic mga kapilingon. Ay, map pala. <laughs> Map na ano ba? Map nga yung pang ano. Hindi pa nagamit. Oh, nakaano pa siya oh. Wala man tayong handle nito. Kaya huwag na lang to eh. Balik natin. Ito yung dahilan bakit na ano ko ba? Na-attract ako sa isang plastic. Na-attract. Ito ang nakapukaw ng atensyon ko. Yan tuloy. Magbalik ni karon Pilingero. Ano bitang imong gi kuot-kuot? Bakit mo pa kasi kinukuha? Yan, okay na, nabalik na. Balik na naman noon. Pero magnayang kasi tayo pag baka sayang din, pag buti na lang tingnan, bahala naman ano. Kaya wag na. Okay na to, balik na natin itong mga nakuha natin. Sa sako mga kapilingon, nagtingin-tingin din ako. May nakita akong ano kasi. Parang <laughs> ewan ko lang ay. Suka man siguro to. Hindi ko kasi maano ba. Or wine. Nagsalita na ako ba, hindi ko pa nasulob yung gloves ko. Ito oh. Ito mga kapilingon. two thousand twenty-two Gold International Organic Awards, Morida Organic, Vino de la Tierra de Castilla, Jamaica, ah, Ga Garnaca, oh, sorry. So, nagawa na eh. Tapos pakaw man yung ano niya eh. Yung ano niya. seventy-five calorie, twelve percent alcohol. Ito oh. Huwag na lang to eh, baka malason din ito. Iwan ko lang kung original ba tong ano niya. Ito kasi design niya, wala nang takip dito ba. Kaya for my safety na lang, huwag na lang tayo mag ano-ano niyan. Hindi naman ako lasinggero. Yeah, balik na lang natin yan dito. May ano kasi dito na basag na ano ba. Sayang. Basag man. Ito. Kaya let's go na mga kapilingon. Lipat tayo sa baba. Ang lakas kasi ng hangin, oh. Tingnan nyo mga basura. Ay, hindi nakita. Dinap, nilipad sa hangin. Sobrang lakas kaya talagang nag-iingat sila. Pag ilipad ba, na, hindi tayo makabalik. Galit na sila sa akin. Imbes hinayaan lang tayo ba. Kaya baba tayo.
Shoutout po kay Ma'am Arlene Hamis or Jamis from Baguio City. Shoutout din po kay Ma'am Marilo Marinda. And shoutout din daw kay Sir Jacob, Sir Nino, and kay Kuya Kim. Shoutout din po kay Ma'am Rochelle or Rachel Miz Silo from Passi City, Iloilo. Shoutout din po kay Ma'am Sana, Sana All na lang from Malalag, Davao del Sur. Shoutout din po kay Ma'am Zilda Utam-Utam from Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Laura Caber. And shoutout din daw sa kapatid ni Ma'am na malapit na magbe-birthday kay Ma'am Maricel Caber. Yan, advance happy birthday po sa inyo, Ma'am. Shoutout din po kay Ma'am Marites David from Trece Martires, Cavite. And shoutout din sa David family from Mabuso, Ibajay, Aklan. Shoutout din po kay Ma'am Nida G. And shoutout din sa nanay ni Ma'am na nasa Samar na si Ma'am Consor Tapak watching from Dasma, Cavite. Shoutout din po kay Ma'am Susan Razo. And advance happy birthday po sa inyo, Ma'am. Birthday ni Ma'am this coming April five. Yan, advance happy birthday po. Shoutout din po kay Ma'am Evangeline Lasula. And shoutout din to all Jimenez, Diparin, Lasula, Nebrel, and Tardos family. Shoutout din po kay Ma'am Jing Siriaco from Quezon City. Shoutout din po kay Ma'am D. Gilang Tuazon from Sapang Bato, Angeles City, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Ami from Marilao, Bulacan. Shoutout din po kay Ma'am Lilani Pitorio. Shoutout din po kay Ma'am Marilo Cabrera. Shoutout din kay Ma'am Zinaida Jimenez and what Ma'am Zinaida Jimenez watching from New York. Shoutout din po kay Ma'am Eva Cunanan from Santa Rita, Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Dindi watching from Kisolon. And shoutout din to all Kilnit family. Shoutout din kay Ma'am Lolita Capacity Olgazan. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. Shoutout din po kay Ma'am Ma'am Maricho Garnatas from Dasma, Cavite. And advance happy birthday po sa inyo, ma'am. Birthday po kasi ni ma'am this coming April twenty. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir. Lalong-lalo na po sa mga nag-subscribe at nagsuporta sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, subscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.